Orasyon laban sa usog o bati. Panginoong Diyos na makapangyarihan, sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo, aking pinapawi ang usog at bati kung ito'y galing sa tao, maglaho. Kung ito'y galing sa hangin, mawala. Kung ito'y galing sa masamang mata, bumalik sa pinagmulan, sa bisa ng krus at ng mahal na dugo ni Kristo. Amen. Bigkasin lamang ang mga orasyon na sumusunod ng 3 beses at iihip sa isang basong tubig at inumin. O di kaya ay ihip mo sa iyong dibdib. Sator Arepo Tenet Opera Rotas Ekja Kulitham Me Espiritu Ekja Kulitham Me Espiritu Ekja Kulitham Me Espiritu. Amen. Gawin ito araw-araw hanggang sa mawala na ang bati o usog mo. Maraming salamat sa mga tao na naniniwala at tumangkilik sa mga binahagi kong kaalaman.